Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 29 ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si San Agosto Chapdelaine. Kamusta? Si San Agosto Chapdelaine ay isang Pranses na misyonaryo ng Katoliko mula sa ika-19 na siglo at martir ng pananampalataya sa China. Ipinaanak si Agosto Chapdelaine noong ika-6 ng Enero 1814 sa La Rochelle, Pransya. Sumali siya sa kumbento ng mga misyonaryo sa Paris at ipinadala na pari noong 1843. Sa hangaring itaguyod ang pananampalatayang Katoliko sa China, umalis siyang misyonaryo noong 1852. Sa kanyang pagdating sa China, si Padre Chapdelaine ay lalong nahirapan sa rehiyon ng Guangxi, kung saan siya ay dumapo sa maraming hamon dahil sa pananakot sa relihiyon at hindi magandang tingin sa mga misyonaryo na Kristiyano. Kahit sa mga pagsubok, nagpatuloy siya sa kanyang gawain na misyonaryo, nagtuturo ng doktrina ng Kristyanismo at nagdiriwang ng mga sakramento ng lihim. Noong 1856, si Padre Chapdelaine ay inaresto ng mga autoridad ng China at ibinilanggo dahil sa pagsamba sa kanyang pananampalataya at pagtangkang i-convert ang mga Chino sa Kristyanismo. Sa kabila ng masamang pagtrato at torturang tinanggap, nanatili siyang matibay sa kanyang pananampalataya at tumanggi na talikuran ang kanyang misyon. Siya ay hinatulan ng kamatayan at namatay sa bilangguan noong ika-29 ng Pebrero 1856. Biniyaya si San Agosto Chapdelaine noong 1900 ng Papa Leon XIII at kinanonigo noong 2000 ni Papa Juan Pablo II. Siya ay iginagalang bilang martir ng pananampalataya at patron ng mga misyonaryo sa China. Narito ang isang panalangin na ipinaabot kay San Agosto Chapdelaine. O Diyos, Ama namin, nagpapasalamat kami sa patotoo ng pananampalataya at sakripisyo ni San Agosto Chapdelaine na nagbigay ng kanyang buhay upang ipahayag ang Ebanghelyo sa China at magbigay martir ng walang hanggang pag-ibig ni Hesukristo. Naway ang kanyang halimbawa ng tapang at sakripisyo ay maging inspirasyon sa mga misyonaryo sa buong mundo at palakasin ang pananampalataya ng mga itinakwil dahil sa kanilang Kristiyanong pananampalataya. San Agosto, ipanalangin mo kami sa Diyos, bigyan mo kami ng biyaya na maging tapat na mga saksi ng Ebanghelyo at magtagumpay sa pananampalataya, kahit na sa gitna ng mga pagsubok. Na aming tularan ang kanyang halimbawa ng paglilingkod ng walang hinihintay na kapalit at sagutin ng pag-ibig ang tawag ni Hesukristo. San Agosto Chapdelaine, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.